Yung pagbabago dito sa Terminal three kapag magde-deliver kayo, dapat aware kayo doon sa mga na-update, okay lang kasi alam na nila. Update tayo dito sa Terminal three. Kung saan nadadaan kapag pupunta ka ng Terminal three, yung pick up location. Pagdadrop lang, ma'am. Hmm. Dito lang, sir. Pupa dito na. Hindi nakabawal na kasi doon sa Bay, Bay seven, mga katatay rides. Titikitan kayo doon. So dito kayo sa ano, parking area, tatawagan nyo na yung customer, magdadrop kayo. Sabi ng guard kasi dito na lang kung magdadrop. Dito yung ano, drop off, kung magtatagal ka, hindi pwede magtagal eh. Kung saglit lang, pwede doon sa baba. Kung magtatagal ka dito sa taas, yung pick up tsaka drop off. So magde-deliver kayo dito sa ano, Terminal three, tapos matagal yung customer, dito kayo maghihintay sa taas. Dapat may additional dito pag yung magwi-waiting ka kasi kung malayo pa yung customer, maghihintay ka ng matagal dyan, oh. Bawal na dun, oh, sa Bay seven. Pwede ka doon, magda-drop ka lang kung pasahero. Tapos yung kausap mong customer, kung nandoon na, pwede kayo magkita doon. Tawa- tawagan mo na kung ayaw mo umakyat dito sa taas. Pero kung matagal yung customer, dito ka sa taas, akit ka. Ganun, oh. Kakanan ka na lang, huwag ka nang doon mag-counterflow kasi ang hirap doon, mamaya matikitan ka pa doon eh. Kanan ka na, dire-diretso. Kung matagal yung customer ha, kumanan, pag akyat mo sa rampa, kanan ka, dire-diretso dyan. Pag pinapasok ka ng guard, pero pag hindi, kaliwa ka pa rin, pero dito ka na lang mag ano, magkanan. Tapos papasok ka doon sa parking, paakyat dito sa taas. So, so dito ka sa parking, dito kayo magkikita ng customer. Kung nagmamadali ka at mayroon kang ongoing delivery, naka-double book ka, nagmamadali pa yung isang customer mo, aakyat ka rito sa taas. Kaya maghihintay ka talaga. So dito kayo magkikita ng customer mo, dito sa may exit.
May hatid kasi kaming gamit doon sa kamag-anak namin, kaya pumunta kami dito sa Terminal three. Dito ako sa loob ng Terminal three, sa Bay eight. Dito sa labas, Bay seven eh. So yun lang ang update natin mga katatay ride dito sa Terminal three. Kung magda-drop off kayo. So dito kayo mag-meet up. Ito yung ano, yan, Bay seven sa kabila. Yan o, dyan na yan. Ito Bay eight eh. Doon tayo ito, ma'am. Maglakad na lang tayo. Isa mag-elevator pa tayo, matagal dyan. Pwede kayo mag-elevator, pwede nyo lakarin to dito. Kasi minsan sa elevator, dahil pila, dahil tao. Ito, lakad na lang kayo. Ito yung pagbabago dito sa Terminal three. Kapag magde-deliver kayo, dapat aware kayo. Doon sa mga na-update, okay lang kasi alam na nila. Doon sa mga baguhan na naman, tapos di pa nakapunta dito. Ako madalas ako mag-pick up dito. Kaya lang, ngayon na naman lang. So, dito siya, ano, dito kami nag-meet up kasi galing din siyang probinsya. So, dito yung parking ng motor. Wala yata. Eh, pag pag tumagal. So, yun lang mga tatay rides, update lang. So, dito naman tayo, palabas na tayo dito sa Terminal three. So, drop na natin yung papadala ko dun sa kamag-anak namin kasi. Bossing, dito rin exit! Dito rin! Magtatanong tayo para malinaw. Mamaya kasi umikot na naman tayo. So, ngayon naman tayo nakapaghatid dito. Kaya, ginawa lang natin ng video para sa iba na hindi pa update. Dito na kayo sa taas. Pero gaya ng sabi ko, kung saglit lang natawagan nyo agad yung customer, nandiyan na, mas maganda. Nakaabang na siya dyan. Pero kung wala pa kasiguruhan, umakyat na kayo sa taas. Mamatikitan pa kayo eh. O, dito ka lalabas, sa kabila. Bayad tuloy kami. Ilang minutes yun, sir? So yun, sumobra kami ng fifteen minutes, seventeen minutes. Bayad kami ng twenty pesos. Yun na rin yung rider, malaking bagay din yun, twenty pesos.
Kaya kung hindi magbibigay yung customer nyo, patay ka na, talo, bawas na yun sa ano mo. Sa, halimbawa, hindi magbigay yung customer mo, bayad ka doon sa parking ng twenty pesos, eh, talo ka, yung booking mo nabawasan pa. May commission na sila alam mo, bayad ka pa sa parking. So dapat, ano, full inform talaga yung customer para sigurado.